Happy birthday!
Birthday!
Hello, what's up mga kauslo? It's me, Jovan David Official here. At syempre, Analeng lang malakas!
Malakas.
So ngayon guys, alam nyo naman, more on updated kayo ngayon sa SOCMED. So syempre, hindi kami nakapunta sa birthday ni Dindo Caraig.
Yes, tama.
Di ba?
Oo.
So ngayon, meron kaming sorpresa ngayon. Kaya Dindo, sana mapanood mo tong video na to. Happy, happy birthday. Belated birthday. <laughs> So ngayon, syempre, papunta na sila rito. Kaya ihahanda na dito kami ngayon sa Goldilocks.
Yes.
So ngayon, hindi rin mabubuo tong celebration namin kung hindi rin dahil sa Lindo Fan Club Canada na pinagbibidahan ni Madam Raquel Lucena Abrigo at kanyang mga miyembro.
Basta. Yes. Yes.
Ayan. Kaya so, ano pang hinihintay niyo mga ka-host, no? Papagawa na natin yung cake. Let's go!
Go.
So, ito na yung prepare namin. Ayan na. <laughs> So ngayon, syempre naantay na lang natin dumating si Dindo Caraig. So, <laughs>
Yun!
ang ina mo.
Andiyan na sila Osli. Andiyan na sila Osli.
Nakakagulat.
Uy! Annalyn, bilisan mo dyan!
Bakit? Bilihan mo!
Ano? Wow! Wow!
Maganda ba?
Nice to.
Ganda ba?
Oo. Ganito gagawin natin.
Anong gagawin? Bilisan mo, bakit na yun?
Ah, ganito.
Wait lang.
Oo, ganito yung gagawin natin, ha? Basta pipirigan natin. Ay, ay, ay! Ano?
Ano?
Asa si
Nasa labas, pinapabili lang po namin.
labas po. Hindi ka na kayo dali. Wing! Wait, sarado yung pinto, Wing!
Putik eh.
Lock mo, lock mo. Anong sabi ni ano, ni Dindo? Ano? Baka pinabasa mo yung chat, ha?
Hindi, hindi.
Sigurado ka. Anong gagawa niyo sa baba?
Nabili lang eh, nabili.
<laughs> Halika na. Ngayon, akyat tayo lahat sa taas.
Sige, sige.
Akyat na kayo lahat sa taas. Tapos prepare na kayo. Hawakan niyo to. Oh, ano to. Ayan, yan, ayan. Alam niyo na gagawin dyan, ha? Pasabugin niyo, ha? Para pag pumutok, sabog, ha? Tapos ito, iakyat niyo na sa taas. Dali na, akyat na ron. Akyat na, bilisan niyo na.
Sige.
Tapos ako ngayon. Ako ang mag-guide sa kanya, ha? Akyat niyo sa taas, ha? Dahan-dahan lang. Dahan-dahan, dahan-dahan, dahan-dahan.
Akit na kayo, baka maano yung ano, yung...
Dahan-dahan, ha? Okay, guys. So, ngayon, guys. Ako ngayon mag-aantay rito kay Dindo. Tapos, meron tayong surprise para sa taas. Ano, ready, CJ?
Ready na, ready na.
Ay, yung nga pala, blindfold. May blindfold. Ito na lang. Ito na lang, bro. <laughs> Wala na tayong oras. <laughs> Let's go. Cut.
Ay, dyan na.
Oy, hi, Do.
Yeah.
Kamusta?
Ano le?
Teka lang. <laughs> Ganito, di ba nakita mo sa Analeng kagad hinahanap.
Ah, teka lang, di ba? Siyempre gusto ko itang i-surprise kay Analeng. Siyempre kita mo naman napakaganda ni Analeng ngayon.
Nasaan na?
Siyempre kailangan, actually nasa taas sila.
Sino?
Ngayon, teka lang, isa-surprise kita. Okay lang, pwede takpan ko yung mata mo. Okay lang, tatakpan natin yung mata. Dito tayo. Tangkad mo kasi dingdong eh.
May panyo ka?
Ayan, eto na, eto na. Ayan. Alright. Ayan, tingnan mo kung makakagulat ka ha.
Nakikita ko pa ng konti.
Nakikita mo pa ng konti.
Usog konti, usog konti.
Baba ng konti.
Usog na lang natin ng konti. Yan. Nakikita mo pa?
Usog konti, usog konti, usog konti.
Konti pa.
Konti pa?
Pababa.
Ayan, yan. Yan, okay na.
Yan!
Wala ka nakikita ah.
Wala.
Isa-surprise lang kita. Ayan, pagpasensya mo na ha.
Oo.
Ayan, so surprise lang kita kay Analeng.
Ano yung karton?
Ha?
Karton?
Karton lang yan, karton. Ayan. Okay na yan, tara, dali. Dito, Jay, dali. Una ka, Jay.
Sa kwarto?
Ah, tara dyan.
Ah, hindi, dito. Ako bahala sa'yo. Gagawin kita. Ayan, let's go. Sige, abante lang. Abante.
Saan ba tayo? Wait lang.
Sa taas nga!
Sa taas, oh yeah.
Sa taas?
Oo. Sa taas tayo. Wait lang, kita mo ako. Hakbang lang, hakbang. Oh, sige, yan. Alright. <laughs> Ah, dali.
Dahan-dahan ah, dahan-dahan.
Bakit ano? Ano itsura?
Ha?
Siguro pinasalon nyo si Analeng.
Ay, tangina, delikado ang itsura, kuya. Ay, ay. Let's go tayo. Dandahan.
Saan na?
Ah, dito, dito, dito. Sige, kagayad kita. Huwag ka mag-alala. <laughs> Ayan. Kagayad kita. Oh, ayan. Oh, ayan. Oh, dandahan.
Nakasalon.
Ready ka na ba mamatay?
<laughs>
<laughs> Ayan.
Kuya, baka kung ano naman, Arya.
Hindi!
Baka wala si Analeng.
Wala! Wala nga. Ayan. Let's go. Dito, dito, dito lang. Dito, dito, dito. Basta akong bahala sa'yo.
Padinig ka ng boses ni Analeng.
Oh, mamaya na. Oh, dito tayo, dito. Ayan, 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 ayan.
Analeng!
Yan ang maganda. Oh, dito ka na.
Analeng!
Oh, diyan ka lang ha. Huwag kang...
Ano nga ito?
<laughs> Parang si Ultramantiga to dito nga. Parang si Ultramantiga. Oh, diyan ka lang. Relax ka lang dyan.
Yan, yan, yan.
Analeng!
Diyan, diyan ka lang, diyan ka lang. Oh. Dito, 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 dali. Oh, ayan na. Ah, dito, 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 dito.
Pakihawak muna kay Analeng.
Mamaya na, mamaya iba mo hawakan mo, monay.
Doon kayo sa harap.
Ayan, dito, dito. Maganto, maganto. Ayan.
Analeng!
Ayan. Oh, ba't kiss ka agad? Kaya, okay, dito, dito, dito.
Ano ba?
Tagalin mo dito. Okay. One. Ay, ay. Kamay mo. Ayan. One, one, two, three. Happy birthday!
Birthday!
Ayan. Akin na, akin na, akin na. Pag-blow nyo na lang. Oh, happy birthday! Kasi hindi kami nakapunta ng birthday mo. Kaya ito na, i-surprise namin. Oh, blow the candle, blow the candle. Dali. Oh, oh.
Ay, puta, di pumutok to. Sayang. Ayaw pumutok. Okay, ayan. Siyempre, eto, hindi rin nagtatapos dyan. Ayan, siyempre, kami ni Annalyn at siyempre, hindi kami nakapunta ng team ko sa birthday. Kaya, ngayon natin isi-celebrate ang birthday party mo.
Oo, ngayon kami babawi sa'yo, kuya.
Ayan. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Wala, akala ko wala lang.
Oo.
O tapos akala ko si Analeng, nakabihis ng bestida, tapos hahalikan ako.
<laughs> Ayan, syempre, hindi rin matatapos, hindi rin namin magagawa tong birthday ano, gift namin sa inyo. Syempre, dito rin yan sa Lindong Fan Club Canada. Ano masasabi mo?
Yes.
Salamat po, Mi. God bless po sa inyo. Hindi ko akalain may pasabog pala kayo.
Ayan. <laughs> Ayan. At syempre, hindi lang din nagtatapos yan dyan. Akin na yan. Ayan. Meron din syempre ako.
Wow!
<laughs> Pero syempre din ako bibigay na cash sa'yo. Ano yan?
Ito ba yun yung kanina sa akin?
Gago, hindi yan.
Kaya pala masakit.
<laughs> Ayan. Syempre may bibigay din ako sa'yo do. Ayan, surprise. Pwede mo buksan. Buksan mo. Ayan. Oh. <laughs> Ayan. Wow! Wow!
Iwa.
Wow! Ayan. Syempre dito muna natin tong cake na to.
Salamat po.
Ayan. At syempre do, ayan. Ah, batiin mo naman si Ding Dong. Halika rito, dali. Ah, halika rito. Dito. Ayan.
Sabi ko, ay, oo nga pala.
Ay.
Happy birthday pala kay Ding Dong.
Ay, wow.
Salamat.
Ay.
Salamat po sa inyo lahat. Grabe yung pasabog nyo.
Ayan.
Akala ko wala lang.
Ayan. Yay! Happy birthday!
Thank you
Then
Happy
po.
kakain na lang tayo mamaya, no?
birthday!
Kainan na.
Ayan. Happy, happy birthday. Thank you so much po.
Salamat po.
Tawag dito, Ding Dong Fan Club Canada. Maraming maraming salamat din po sa patuloy niyong pagsuporta sa amin. Maraming maraming salamat, guys.
Salamat po.
Thank you so much. Yo! What's up? Ayan. Simple lang yung celebration namin, pero sama-sama ang team. Let's go! Ayan!